Bumalik nga ulit kami ng Lamart Antipolo pero this time hindi nakasama si Lucas. Nasa school pa kasi siya ng mga oras na to. Kasama ko nga pala dito ay si Sir Levi. Pinakuha ko muna siya ng basket para tuloy-tuloy na lang kami sa aming pagsha-shopping. Charot! Kaya kami nandito ay para bilhin yung mga ibang pangangailangan niya sa school katulad ng mapa, dictionary, tapos plastic envelope daw kasi doon niya ilalagay yung ibang module. Tuwang-tuwa nga ako pag dito kami namimili sa Lamart kasi nga napakamura ng kanilang mga presyo at ang dami-dami pang pagpipilian. Pipili ka lang talaga kasi nga mayroon namang hindi ganun kaganda ang quality pero meron naman panalo ang quality pero sa murang halaga mo lang siya mabibili. So para ka na rin nagdivisoria. Si Sir Levi na nga ang namimili ng kulay ng plastic envelope na para kay Lucas at ito nga kanyang napili, kulay orange. After nga nito ay pumunta naman kami sa kabilang side at ito nga ay bibili kami ng dictionary. Yung handy lang, yung kayang-kayang mabitbit ni Lucas at kasya lang sa kanyang bag. At ito nga, tinulungan ko na nga si Sir Levin kumuha ng dictionary kasi nga ang hirap na hirap na siyang kunin. Hindi ko alam kung hindi ba talaga organized o ang liit lang nung lalagyanan niya. Kasi medyo makipot eh. Yung nasa likod kasi puro nakahiga. Tapos yung mga nasa harapan, ayan, nakatayo naman. At finally, ito nga ang napili namin dictionary na bibilhin. Dalawang klase. Isang English-Tagalog at isang English to English. Bale, mura lang yan guys. Nasa 80 something pesos lang yan. Madali talaga makaagaw pansin pag merong makukulay sa ating paligid. Katulad itong mga color papers na to. Tuwang-tuwa ang mata ko. Sabi ko, ang gagandang tingnan, organized. At dumako na nga kami sa paghahanap ng Philippine map. So, andito pala siya sa bandang ilalim. Kaya pala kung saan-saan na kami nagpupunta ni Sir Levi, hindi namin makita. So, ayan, tiyaga-tiyaga lang, hahanap kami. Actually, dalawang piraso na lang yung meron silang Philippine map kasi nga nagkakaubusan na daw. School supplies, office supplies, grabe guys, kompletong-kompleto na talaga sila dito unless naubusan ng stocks. Tapos yung presyo niya, presyong Divisoria talaga. No need mo na magbiyahe ng malayo, pumila sa labas, at maaksaya yung oras mo sa biyahe. Grabe, tipid oras na, tapos wala pang masyadong tao dito guys pag mga ganitong oras, mga tanghali. Kasi nga, ang peak hour nila ay umaga at hapon. Meron nga sila dito mga pang birthday or any celebration, eh, kompleto package sila. Mga banners, balloons, mga cups, at iba pa, mga pan-design na kailangan nyo sa iba't ibang okasyon. Katabi ng school supplies, office supplies, ang mga stuffed toys or any toys dyan. Kaso hindi na ako pumunta dun kasi wala naman akong bibilhing laruan. So, mura din naman siya guys. Pwedeng-pwede nyo pang giveaways kung may mga pa-events kayo dyan. Ang next na hanap ko ay yung bowl kasi si Lucas kasama sa feeding program. Totoo. Akala ko papayat yung anak ko pero hindi kasi nga yung school may pa-feeding program. Haray Diyos ko. Gustong gusto ng anak ko yung natikman niyang soup, ang sarap-sarap daw. Habang naghahanap kami ng bowl, ito na nga, humihinto-hinto na nga ako kasi nga ang dami ko na nakikita na tingin kong kailangan sa bahay. Pag nanay ka nga talaga, ano, kung ano-ano na yung mga sinisilip mo kasi nga mga panggamit sa bahay na ang hanap mo.
O di ba, hindi mo aakalain napakalawak pala ng Lamart na to. Nalalinga na ako ng linga. Actually, nakita ko naman na ito na nga eh. Makakahanap na tayo ng bowl. So ayan, mura lang naman tong mga ganito guys. Mga iba't ibang sizes ng mga Tupperwares ba ang tawag dito? Lalagyan naman ng mga condiments or mga food container. Pwede pwede na to guys kung hindi ka naman maselan. Murang-mura na yung kanyang halaga. Tapos by color mo siya i-organize, di ba? Di ang saya-saya nating mga nanay. At may nakita na nga akong pwedeng lagyanan ng soup ni Lucas. Ang pinili ko lang ay maliit kasi mas malaki ang lagyanan, mas marami ibibigay dun sa kantin. Ay naku, dinadayet ko nga si Lucas. Tapos na nga kami mamili ng mga kailangan ni Lucas, pero itong pa ako, kung saan-saan pa ako dinala. Eh wala naman akong perang dala. Kung may pera lang talaga tayo guys, ang saya-saya mamili, ano, ang saya-saya mag-grocery or mag-shopping. Kaso ito, kung ano lang ang budget, yun lang ang ating bibilhin. So kung akala nyo, ay ako lang ay pasyal ng pasyal. Ito ay nakita ko nga si Sir Levi kung ano-ano na pala tinitingnan. Ayan, tumingin na siya ng box para sa motor. Ang dahilan niya kamo ay pang bake sushi para pag magdi-deliver siya, dyan na daw po niya ilalagay. Eh since andito na rin lang tayo, meron din pala silang pang pet supplies. Tumingin-tingin na rin ako ng pwede kong mauwi sa mga alaga ko kaso wala akong mapili. Ay, ayan, balik na naman si Sir Levi sa box. <laughs> Naghahanap talaga siya ng box pang bake sushi. Very good yan, daddy. Kasi hindi niya ma-open kasi nakalock. Kasyang-kasya na kasi dito yung family size pa ng bake sushi namin eh. Tapos pwede pa siyang patungan. Kaso yun lang talaga, hindi namin ma-open dahil nga nakapadlock. Ewan ko ba sino ba nagpadlock nun. At heto nga guys, meron din pang lalaki. Syempre, pang tatay naman, may mga tools. At kung ano-anong pangalikot guys, meron sila. At hinayaan ko muna si Sir Levi magtingin-tingin dyan, window shopping siya dyan kasi baka meron siyang tools na kailangan para sa aming bahay. Babalikan daw niya kasi nga yung mga presyo, chinecheck niya kung abot kaya talaga at quality. At napadpad nga ako dito guys sa mga mugs or cups. Huminto talaga yung mundo ko. Akala ko tapos na kami mag-window shopping pero hindi. Mag-uumpisa pa lang talaga ang laban. So paano ba yan guys? Don't forget to react, comment, follow, and share. Wait for part 2. Bye-bye!